Dahon na yan?
Oo, yung dahon na ito, parang
Hawakan mo nga yan.
Bawal ang hawakan, hawakan.
guerrilla. Oh.
Ah.
Eh, paano yung pag nasagi mo?
Kasi may makati. Kapag nasagid mo yun, eh, makakati.
Yung dahon na yan, oh.
Ito, ito. Hmm.
Ay,
Kaya nga itabi ko siya. Para,
ito pa, sa, sa puwitan mo yan, oh.
ay, oh.
Oo.
Itong mga delikado, eh, makati. Matagal matanggal ang makati niya.
Ano yan, kuya? Uy! Yan.
Makati na dahon.
Ano, an-an.
Kapag, kapag sinasagad
Huwag mong hawakan, pre. Pero kung gusto mong, ano, baka di ka maniwala kay kuya, pwede naman.
Hawakan, pwede naman.
<laughs>
Yung hapon, wala siyang pagbawas sa ano, pag, ano yan sa ano, makati.
Oo, hilo. Po, sabi na po, shoo, chucho!
Putang ina, guerrilla yan.
<laughs> Ah, chucho! Ajinomoto, sabi. <laughs> Ano to? Ito yung Heaven's Cave yan, oh.
Opo, sir. Living shade.
Ay, malalim.
Kaya nilagyan ng sisi para walang pumasok.
Pero parang binalok to, ta, pinilit ah.
Maganda sa loob. Puting puting mga puting mga formation diyan.
Hala, parang basketball court ah.
Buhay pa rin.
Mas, oh, mas maigi i-preserve mo na to kasi meron namang isang ano.
Hmm.
Oh,
Kaya yung tinatawag na Heaven's Cave.
Heaven's Cave. Ang lalim, no? Para siyang basketball court sa loob.
Hmm.
Ang laki.
Pero walang exit ito.
Dito lang din, entrance exit lang.
Pasok mo, babalik ka na.
Hmm.
Pero ilang kilometers to, hindi naman ganun ka ano.
Iwan ko kasi hindi, hindi ko pinasok yun eh. Bina, binabawalan nila.
Ah, uh, oo.
So,
So, yun. Narating na rin namin yung Heaven's Cave, mga kalakbay.
Pero wala na, yung mga ano, no, yung tubig, wala na nag...
meron tubig doon sa loob.
Meron, may tumut.
Hmm?
Oo, meron yan.
Pasukin mo nga to.
Ay lang dito, ingat, sarado nga kasi naka-preserve to sa kalikasan. Kasi meron na silang isa doon kanina yung uh, Capisaan Cave na binigyan ng permit na pwedeng uh, pagpasyalan sa loob.
Ito.
Ano, ano.
So yun, oh, sinisilip na ni uh, Congressman Marjan Espa Espadera.
Ang ganda.
Hmm, malamig, malamig yan loob.
<laughs>
Hmm.
Kailangan, sana may hagdan dito.
Gawan talaga, no?
Oo, pag binuksan to, no?
Tali. Tali.
Pero sinimento pala, no?
Oo.
Oo nga, no? Para mag
Galing sa baba, ito. Sementong
para tumibay talaga yung harang, no?
pati tubig. Sinakot yung tubig dito.
Hinakot?
Hangin.
Ha, para pag sa simento.
Hmm.
Oo. Eh, ang layo, no?
Hmm.
Grabe, mano-manong bubuhatin, no?
Oo. Talagang ganyan.
So, maraming tourist spot ang Capisaan, mga kalakbay. May falls pa itong isa na di na namin kayang abutin ng aming mga tuhod. Kasi itong mga senior citizen na kasama ko. <laughs> may, may, may hina eh.
Born to be wild!
<laughs> Salita na lang yung malakas, yung tuhod wala na.
Gusto nila pumasok talaga eh, no?
Oo, gusto nila pumasok.
<laughs> Ano?
Ewan ko kung nakapasok sila. Oh.
Pero may nakapasok dito talaga noon. Kasi na-discover eh.
Meron siguro eh.
Pero talagang parang pinilit na ng buksan, no?
Magdala lang sila ng bolt cutter dyan.
Hindi kaya yan. Lagaring bakal, mano-mano.
Lagaring bakal.
Oh, bigyan ko sila ng ano, Sunflex.
Yes, tara na, let's go.
Ano? Let's go. So, narating namin. Shout out kay Sir Norton, ang mabait namin tour guide. <laughs> Basta nag nagpunta kayo ng Capisaan, mga kalakbay, hanapin nyo
Sige, sige. Makita. Oh, muna.
So, ikaw muna.
lang si Sir Norton.
Kailangan mo umigop ng lakas to.
Born to be wild!
Oo. <laughs> Ano, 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 ano?
Born to be wild!
<laughs> Paalam ka na.
Bye-bye!
<laughs> So, yun.
Bye-bye!
Akyat ulit tayo, kalakbay. <laughs>
Bakit ulit tayo, kuya?
Oo.